Yummy. Parang ayoko ng ganun. Makulangin tayo sa gata. May mabibili ba tayong gata? Ayan na, ten minutes mga ka-farmer. Kaya pressure cooker ko na kasi we're running out of time. Siguro mga ten to fifteen minutes lang na sisirit. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay magluluto ng laing. Kagagaling ko lang ng palengke. Itong laing pala na to na nabili ko. Tatahimik tayo, tulog pa sila. Ayan mga ka-farmer, ito palang laing na nabili ko sa online. So, ayan, masusubukan po natin. Pagka hindi po makate, sa mga gustong bumili sa online, sa Shopee lang, i-ano ko na lang po sa inyo kung saan ako nakabili na. Galing po ito ng Camarines, Camarines Norte or Camarines Sur, basta doon. Tap, Bicol talaga, sa Bicol. Tapos siya naka-vacuum pack talaga siya. So, dumating sa inyo, ang nipis lang yan. Pero nung binuksan ko po, ayun, lumobo na. So, marami na rin pala. Dalawang hundred grams lang po ang binili ko. Pero ang dami na, oh. Tingnan nyo. So, susubukan natin. Pero eto, gusto kong gawin muna yung napanood ko din na para masigurado daw po na matanggal din yung kate kung meron man. Ay, papakulo muna. Ayan, kaya nag-ano ako ng tubig. Ayan, oh. Papakulo muna tayo para mas sigurado natin. Tapos hahanguin uli natin and then saka natin, natin iluluto. So, ayan, pasensya na tayo medyo magulo ang kitchen dahil uh, marami tayong ginagawa mga ka-farmer. Ayan, oh, lalagyan pa nga ng uh, silyan, mga ano natin. Pero naka, uh, dito kasi tinataob nila para ma leak test. Ayun, yung ating chili garlic crab. So, ayan, hintay muna tayong uh, ano, kakape muna ako. Hintayin muna natin tong ma... Ba't may asin dito? <laughs> Ah, si Papa Yam siguro. Ayan, o, ah, tawag dito. Hintayin natin kumulo yan. Ayan, o. Banli-banli lang tayo. Mainit na. So, ganito lang yan. Tapos, ang ganda ng ano ko, oh. Eh, hindi ko mahanap yung may bago nito eh. Ayan. Lagay natin dito. Grabe yung one hundred grams, dami din pala. Sana naman ay maging effective po ito. Pero papakuluan pa natin to ng medyo matagal. Kaya maaga po ako kasi ano to eh. One hour yata itong ano pa, pakukuluan mo. Lalo na't ito medyo tuyo na siya. So ang ano niyan, medyo makunat na. Hindi kagaya doon sa fresh. Yung fresh naman kasi, ang ayaw ko sa fresh, parang nalulusaw.
Ito, tingnan nyo, oh, yung dahon niya. Galing, ano? Pag binili nyo po ito, akala nyo konti. Oh. Malaki po yung palanggana. Oh. Pagka, ano to, ah, successful, sa mga gusto pong, ano, eh, ano ko sa inyo. Ako naman sinishare ko yung mga magaganda nating experience, di ba? Na, ano. <laughs> Dapat bibili ako ng medyo matibay-tibay. Yan. Ano lang muna natin eh. Kachat ko ngayon si Ate Sylvia. Ayan, birthday niya ngayon. Happy, happy birthday po. <laughs> November three. Ayan. forty-five years old na po siya. Ayan. Ate Sylvia. forty-five years old. Batang bata. Tanda lang ng isang taon sa akin. So, ayan. Happy birthday po sa inyo. Ah. Pwede na. Oh. <laughs> Ayan na. Kakaalaman kung makati o hindi. Lagyan natin ito. At ito. Ito lang ang ilalagay natin. Huwag natin lagyan ng baboy kasi para naman eh, puro baboy na yung ating ano doon. Hmm. Pakasarap niyan. Ayun, no? Hmm. Pwede na ba? Kaya natin lalagay yung bagoong bago yung gata. Itong dilis na to medyo maliliit. Kasi pagka mas malaki yung ulo, pumapait yun mga ka-farmer. Itong maliliit, hindi, hindi ito mapait. Mas maliliit, mas masarap. Kasi yung mas lumalaki, lalo na yung medyo may itim na konti, yun, ma may pait na yun. Yung ulo. Yan na, oh. Yung bagoong mo, Mama Beth. Meron akong binili bagong bagoong. Wala ako ng konti dito. Ah? Okay.
Ubos yung pakbit kagabi ha? Ay kahapon.
Plastic lang yun.
Hmm, sabi nga ni Bebe Papi, sabi ko, konti ba yung pinamili ko? Oo, sabi niya, konti. Ataka nga ako, sabi niya, konti lang pinamili mo. Konti lang pala.
Yung sitaw, maliliit lang.
Oo, Mama Beth. Ang hirap maghanap ng sitaw ngayon. Talagang maliliit lang.
Lagyan ko ito ng tiga. Ang sabaw natin.
Pangalawang tiga.
May sambal ni kanting kaya mo yung bakso na isang.
Bakit mo naman?
Mga bagyanan te.
Bakit mo balo?
Ha?
Balo mo.
Ayun na, oh.
Oh, gusto ko rin eh.
Yung alin?
Ako man, ako may nasi, itang na yun ko.
Alin ka pa yan?
Yung nilutong ulam ni Sarah, na nagustuhan
Na?
Batsoy.
nila.
Ah, batsoy.
Mm. Paulit-ulit sa sabaw eh. Ewan ko sino pang nakapag-take out.
Yun yan.
Kinantay nila yung sana'y maulit muli ang mga ulam ngayon. Ay tayo kumulo. Marami-rami to ah.
Madumi yan ko eh.
Ay. Galing din, Papa Yam. Nakita mo yung nakaanong ito? Ito na yun. Yung laing na to.
Ang dami rin pala.
Dami. Pwede tayong kung hindi to Makati, doon na lang tayo bibili. Mura din lang naman eh.
Magkano isang pack na?
one hundred plus?
Puro dahon lang, walang stem.
Puro yun lang, puro dahon. Masarap din yung may ano kasi na.
Stem black yung ano. Ang dating mo ng tita.
Ay, dede niya, Sarah. Ito dede.
Bawal daw ano eh, bawal daw haluin ang haluin. Problema, kulang tayo sa Grabe, ang dami. Parang ayoko ng gano'n. Makulangin tayo sa gata. May mabibili ba tayong gata? Meron ka? Ayan, mukhang okay tayo. Wala pong kati, tinikman ko na yung sabaw. Mukhang masarap. Ang ano na lang nito is, kailangan po ay mapalambot natin ng maigi yung laing. Ang oras na. Ah, sabi pa naman ng iba, wag daw ta wag daw tatakpan. <laughs> Totoo ba yun? Kailangan mong pakuluan eh. Low fire na tayo. Low fire. Sana naman wag magtutong. Kasi, ah, okay. Ano ba to? Lulubog to dapat eh. Si Ma kasi ginagawa niya, babaliktad din niya, isang balik lang. Pagka, ano na, tagal din po magluto ng ano ha. Ito, pakuluan na natin yan. Ah, nasaan ba yung takip nito? Ah. Sana kumasya. Ngik. Yun yata yung pinakamalaki. Wala. Mawawala ang takipens. Wala dyan, Han?
Po, kuya?
Takip? Ayan mga ka-farmer, binawasan ko. Sobrang dami. Grabe yung dalawang pack na yun. Nagulat si Bebe. Sabi ko, hindi, babawasan ko na lang kasi ano, ah, sobrang dami nga. Pwede mo namang i-ref ito tapos uh, luto na lang sa ibang araw. Hindi po siya makate. So ayos na. Yung gata natin kasi, tingnan nyo.
Ito lang, oh. Ayan lang. Baka kapusin to. Lagay muna natin dito. Aga pa lang laban ng aking mga ang aking N B A team. Kaya kailangan eight o'clock. Kailangan okay na tayo. Tagal-tagal tong papakuluan. Gusto ko kasi yung malambot talaga. Yan, ganyan lang yan. Ito, tabi natin. At ito na ang kwento, mga ka-farmer. Ah, matatagalan tayo bago ito mapalambot. So ang ginawa ko, ginamitan ko ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Ilang minuto lang naman. Ba, wala yatang rubber to ah. No rubber. Where is the rubber? Lang. Walang rubber.
Ay, wala nga pala. Nilinis ko yan. Nandiyan sa may, ano dyan. Ayan o, nandito lang siya. Nandyan.
Dito.
Oo. Hindi, dyan sa loob na. Ano ba? Walang tao sa taas.
The rubberized. Uy!
Napapakya.
Akyat sa taas? Ha?
Ano to?
Ah, maagang gumising kasi.
Ay, video namin. Saan ka punta?
Yen.
Saan?
Taas daw, taas. Ayun na, ten minutes mga ka-farmer. Kaya pressure cooker ko na kasi we're running out of time. Siguro mga ten to fifteen minutes lang na sisirit. Baka pwede na yon. Medyo matigas. Kaya pala naalala ko may nag-comment po nito. Nag-message sa amin. Ka-farmer, sabi niya yung nanay ko niluluto yan. Ilang oras ba? three hours? Parang ganon. So, three hours pong pinakukuluan. Dahan-dahan. Hindi na natin kaya, kaya sinortcut natin. <laughs> So, parehas lang naman yan. Tingnan natin ano, kung uh, anong magiging epekto pagka ginamitan ito. At uh, kung palpak, wala tayong magagawa. So, ayan, umiikot na po siya. Aamoy ko na yung dilis at uh, hindi naman siya maalat. Di po ito maalat. Okay siya. Actually, wala pa po akong nilalagay na panimpla kasi hindi, inihintay ko pa yung magiging uh, uh, contribution ng uh, sa lasa nito. Tsaka yung dilis natin, kung magbibigay pa ng alat, tapos yung bagoong pa. Kaya yung salt. Eh, sa huli na po natin yun ilalagay para makuha natin yung gusto nating lasa. So, eight oh three. Hintayin natin yan at uh, malay natin, matsambahan natin to. Maano kasi, ma, yun nga sabi ko, pagkatuyo po yung dahon, matagal talagang medyo matagal palambutin. Eh ayoko pa naman nung parang makunat. Gusto ko yung medyo naandoon lang sa gitna. Hindi naman yung lusaw na lusaw, ano? Yung medyo ano naman, pero malambot na. Ayoko naman ng durog. Pangit naman yun. Yung tama lang. Wag lang yung maramdaman mo yung kunat ba ng dahon. Pag fresh, mas mabilis pong lutuin. Ito kasi na-dry na eh. Kaya medyo tingnan natin ano. Uh, ten minutes natin ano. Pwede na siguro yung ten minutes. Kasi ang katumbas nun, yung chicken feet nga nung isang araw, twenty-five minutes ko lang pinakuluan. Ang lambot na. Ang sarap. May adjustments lang ako sa timpla. Mabawasan ko yung sabaw. Makakapagluto tayo ng masarap nun. So ito, ten minutes. Dahon lang naman to eh. Kaya, pero matigas talaga eh. <laughs> Medyo matigas. Pinagbabawal na teknik.
Very much
Ayan na. At ten minutes na tayo.
And uh,
Hindi pa nag-uumpisa ang laro, mga farmer.
shout out.
Ayan. May tao na daw sa labas.
Edgardo Jacobe Junior
Ay, sa taas. Meron na po tayong bisita sa taas. Kaya sana malambot ka na.
Okay, game. Mag-i-start na to. Good luck and enjoy lang tayo, ha, mga kabihin.
nine o'clock pa naman po maluluto yung lechon.
Ah, para sa mga solid.
Ang oras po ay eight twelve.
Yan. Para sa mga gusto magpadala ng suporta, unahan ko na, ha.
Oh. Oh.
Huwag tayong magmadali. Mag-send, okay?
Ayan, tingnan natin ang ating uh, laro, mga farmer.
Para wala akong kahit yan. Doon ako sa mga kabihin. Maraming salamat po.
Ayan na, one minute na lang. Ipapatong ng mahiwagang sandok. Hindi pala sandok ito. Ano ba to? Ah, magkuno. <laughs>
Lalaro yung ano natin, double.
Chance. Oh. Galing to, magaling. Magaling ang magkuno.
Mga ito naman, di ba?
The best.
Mga, mga nakapasok.
Gusto nyo ng kahoy, magkuno kayo. Kaya lang may pangsusungkit sa freezer, kaya nasisira.
Bawal bago pa nila matapos. Kaya ang aga natin ng dito sa
Ano na ba? May one minute na ba? Pwede na natin patayin.
Okay, game.
Kasi magko-continuous pa yan.
Enjoy. Relax, mga kabihin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Tapos, eto.
Okay, nasa
Ano to? Yun.
Oh, let's go. Yan eh. Kung isipin mo, di ba?
Ayan ah.
Pero nagulat siguro sila kay uh,
Ayan mga ka-farmer ah. Medyo lumalamang na naman ang Golden State ah. Teka lang. Ah, sana malambot na please.
si Andrew na.
Kung hindi, ibabalik ko na ko, eh, ano na naman.
Yan. Pasalamatan ko lang ulit na si Ma'am Primilo.
Medyo ano tayo, medyo gahol sa oras.
Ma'am Primilo, maraming salamat sa suporta. Yan, happy Sunday.
So next time, eh anuhin natin ng maayos. Ano lang naman ito eh.
Uh, yan, na si J Z Reyes at si Ronald Bato.
Pagka pumalpak, eh sa amin na lang.
Hindi, hindi Ronald Batong senador, ah.
Lulutuin ko na lang po mamaya.
<laughs> Ro- question mark yung dulo sa akin. Yan, Ronald ba ito?
Hmm. Ba?
Yan. Mamaya akala nyo si yung senador eh yung shoutout ko.
Medyo nakaano pa yata. Kailangan pang uh,
Yan, Ronald ata ito. Yan, malinaw na.
ayun.
Ronald S. Maraming uh, salamat sa suporta.
Ayun. Galing nito. Safe siya ah.
Pati ako nagulat ako, Ronald ba to?
Hindi siya, uy. Uy. How's the life?
Pero patanong.
Uy.
Yan, John Joseph Talion Pogi.
Uy. Uy.
You know. Ah,
Uy,
Uy.
maraming salamat sa suporta.
kuya ko.
Uy. Uy, mukhang uh, mukhang uh, galingan natin to. Mukhang uh,
Ayan ha. Kung ano yung tinype mo, yun yung ilalagay ko, Sir uh, John Joseph Talion.
pwede na.
Okay?
Pwede na. Lutuin na natin.
Yan.
Konting uh,
John Joseph Talion Pogi, maraming salamat sa support.
salt. Ang magdadala nito yung fresh na gata. As much as possible, fresh po ang gamitin ninyo kasi sayang ang ating laing naman at effort po ninyo. Malaking bagay po ang magagawa ng fresh na gata. Lalo na yung kakang gata mga ka-farmer, yung tamis na ibibigay niya. niya. Naku, maniwala kayo. Pero syempre, kung wala tayong choice, eh wala tayong choice. Diba? Kung mayroon nga ang choice, hindi tayo sa patis. <laughs> Okay na. Tama-tama. ten minutes nga. So, sa susunod, mga ten, eleven minutes, pwede na yon. Medyo, anuin natin ng konti. Pa singaw, sang, singawin.
Okay, game back to the ball game tayo.
Ayan, back to the ball game. Nanonood tayo ng uh, Ka-B H. Pinadalan ko ng ano to, chili garlic rub. Gustong gusto niya, sabi niya. Sabi niya, sir, may nagtatanong kasi pinumot niya ako. May nag-message na nga po eh, na gusto din bumili. Oh, so, ayun po, nakakatuwa naman. Pinadalan ko kasi lagi akong dito nanonood live streaming niya ng mga laro. Kasi Golden State Warrior fans din siya. Kaya, syempre, doon tayo, di ba? Ayan na. Tapos, uh, Ganda na. Ayan na. Konti na lang. May dalawang sili pala akong nilagay dito. Tamang-tama yung anghang niya. Konting-konti lang. Para lang pang, ano da, pang neutralize ba ng lahat.
And for Şengün, sometimes working off the bounce is better because he can see that the double team's coming.
Mga bagay-bagay. <laughs> Pero ayan na po. Oh.
He's been
Tinikman ko na. Wala nang, walang kati. Negative po yung kati.
Wiggins, that got deflected, Moody.
Kaya ako'y natutuwa, ano. So, eto naman. Eh, ang ano na lang natin dito, sumakto po yung gata natin.
a different path. Golden State's seems like they're quicker than they're going to play here tonight so far.
Kasi medyo nabawasan pa ito dahil
Yan, pasalamatan ko lang muna, Sir ah, Rolando
nagmamadali ako kanina.
Ton of energy to start the
Pagbagsak ko
Asumada.
season as the Warriors.
ng paglagay ko dito, nahulog siya.
Maraming salamat, Sir ah, Rolando.
The offensive glass, defending in transition.
So may natapon, siguro mga isang nyug din yon.
Because the Rockets have been strong this season as well.
Ililima lang ito.
They've shot the
Kaya sabi ko, bawasan ko na lang yung naandoon. Sa ibang araw ko na lang lulutuin.
point differential in the league the Warriors coming to play tonight, and also the best net rating in the N B A.
Galing pala ha, mga farmer, bagong discover. Mag- minsan maganda ding nagigipit ka ng, alam mo yon, parang naghahanap ka ng ibang paraan.
Again, they are pressuring way on the perimeter.
Kasi tingnan nyo, okay.
Rockets, it's been very hard for the Rockets to get in their sets because of this ball pressure by the Warriors.
ten minutes lang kung pakuluan ninyo sa pressure. Siguro mga kung, kung idediretso nyo, siguro mga bigyan nyo ng mga fifteen minutes.
Jackson Davis is athletics ability to get under that high show and retreat. And in a lot of games that the Rockets have seen, send a drop, they're four feet, you know, behind the pick and roll.
So sabihin mo ng thirteen to fifteen minutes. Kung diretso sa pressure cooker niya po lulutuin.
But he's a difference maker with his with his athleticism.
Kasi kung papakuluan nyo, medyo matagal ah.
So if you're a ball handler, you gotta attack him, see if his is really truly there in the show, and then make a play.
Matagal po. Ito, medyo shinortcut natin ng kaunti.
Tari Eason, the first member of the Rockets bench in for them.
Ayos na. Hintay na lang ako ng konti. Medyo bu-, umano ng konti yung tubig.
Also, Buddy Hield has chipped in for the Warriors. Warriors bench is the top scoring unit in the league, averaging fifty-nine a game.
Mag-evaporate. Tapos ibubuhos ko na itong kakanggata.
And there's a whistle, late whistle, but a whistle.
Ayos na tayo. Perfecto.
Sengun going to the line.
There you go, Rockets playing through Şengün.
So wala po itong baboy. Mas masarap may baboy.
Action there, getting him the basketball.
Pero puro baboy na kasi ang naandun sa lechonan.
Margarita Mondays, presented by Casamigos, are back and better this Rocket season.
Kaya sabi ko maganda rin wala, yung wala talagang baboy.
Join us for our first Margarita Monday this November fourth against the Knicks.
Ano na?
Get a ticket to the game, a margarita, and a Margaritaville Rockets cap starting at just twenty dollars.
Sige pa, konti pa. Pero okay na. Okay na po siya.
It's five o'clock somewhere, right? Secure your
Eh, I think it's okay naman na yung texture niya.
Short on the free throw.
Medyo
Yeah, this homestand continuing on Monday against New York, and then another matchup, the third already this season, the Spurs on Wednesday before the Rockets hit the road again at Oklahoma City and at Detroit.
ayoko din naman kasi ng parang nalulusaw na. Hmm. Malambot naman na. Tamang-tama.
Thompson in. Going against the second.
Nasa sa inyo yan kung gusto nyo yung mas parang lusaw o yung tamang lambot lang na hindi naman po maganit, ano?
Rockets have been getting off to some pretty good starts for the most part early on this season. Not the case, obviously, now.
Pero kasi yung iba,
Crossover, Wiggins right into Şengün, took it from played it back into Brooks.
mas gusto yung parang lusaw na. So ito, eto na. Moment of truth.
And then a collision. Podziemski was the best of the league last year in terms of charge drawn rate in the league.
Uy. Teka lang. Dinagdag ko na nga yung naka-frozen din eh.
And the Warriors were the best team in the league last year at drawing charges.
May nabili din kasi ako nung isang araw.
And once again, early on this season, they're the best in the league at drawing charges.
Dinagdag ko na din po yon. Yung naka-frozen.
Uh, dealing to his right hand the whole time.
But it's Podziemski and Draymond Green who take the bulk of those charges for them.
And again, Golden State is a position, not a shot blocker.
So, palakasin natin yung apoy para mag-evaporate ng kaunti.
That's just I Q there. You gotta stay connected. That's why they're called contact switches. Keep your hand on the man, The switches there and communicate. Draymond extremely intelligent.
Ano ba score?
This is their biggest lead. Golden State, number one in the league in assists, already have six of them on their eight makes.
twenty and nine. Ah, pwede na yan. Ayan, konti pa mga ka-farmer. Parang may, parang may kulang pa eh.
Really guard, but adapting his game. He used to play point guard in high school, but just a grade A defender.
Pero yung gata, medyo,
He's Golden State does.
medyo kulang. <laughs>
He comes off the bench, which is the case now in this game.
Ano yun natin? Pa, tawag dito? Pasipsipin natin yung gata.
Karl Thompson was wide open.
Masarap talaga nakasipsip yung, po yung gata talaga.
Rockets missed him. Then a prayer pass by Van Vliet as he was pressured.
Oh, andyan na pa naman. May mga bisita na daw.
Results in a near
Meron na daw pong magte-take out. Apat na kilo.
last to Golden State has underneath that basket.
Naghihintay doon. Kaya lang yung lechon umiikot pa.
So the Rockets have to work with on this possession as they're down twenty.
nine o'clock pa po maluluto. Kaya may time pa ako. Kasi ako magcha-chop na, no? Ayan, no? <laughs> Okay lang.
Golden State really jumping the pickup.
Habang nanonood tayo ng uh, N B A.
Big time. Offensive rebound.
thirty-eight!
Powers it down.
Ano ba score?
Yeah, again, even when the Rockets do six they're scoring two and three, you know,
thirty-eight and twenty. eighteen point lead. Wow. First quarter. Grabe naman kayo. Maawa naman kayo, oy.
Make it blocked from behind by Tari.
Okay lang. Easy-easy lang.
That'll do it for what was
Yan, pasalamatan ko lang ulit si Mama Maria. Yan, from uh, Seoul, Korea.
B H Tambayan. Ano daw?
Yan, shoutout sa inyo dyan.
Ha? Pangsigang na mix? Meron pa sampalok na na. Pandagdag lang na.
Okay, labing walong puntos.
Ilan? Where is it? Wala mo ini. Na, dalawa na lang to. Laban na ba? May, may air ng tao doon. Ay, isang grupo. Yung kina Ate Abby kaya anong oras?
Yan, uh, sir, pa-shoutout po sa Salon de Coron, uh, sa Coron, Palawan.
Ayan.
Salamat, boss. Yan, galing kay uh, Sir Gilbert. Yan, shoutout sa inyo dyan. Shoutout, uy, nandiyan pala oh, si Sir J M Ormar.
Yeah.
Oh, hindi ako nagkakamali, tiga Cavite.
Medyo patuyo-tuyuin natin para medyo ano.
Yan.
So, ang diskarte, bago mo ibuhos yung ano, para sa akin ah, bago niyo ibuhos yung kakanggata, mas tuyo na siya.
Yan, kay Mama Ann Dapitan, shoutout.
Medyo bawas na yung tubig mga ka-farmer para mas krema.
Ma'am Maylene, shoutout Ma'am Maylene.
Yun ang mali ko. Pero okay naman.
Yes ma'am, kanina pa po.
Hirap lutuin pala ng laing ano. Matagal lumambot.
Yan.
Pressure cooker pala.
Napapa-yes si Engineer.
Dahon.
Hmm.
Okay ba yung galawan, Engineer?
Pag dry dahon naman ito.
Di, dry, mas mahirap ang dry.
Masyado nilang,
Ay, oo. Ah,
Mas
uh,
balaw.
makunat. Oo.
Ah, nala yung dami yung dispenser. Tayo nito.
akala nila eh, diyadong-diyado eh.
Ayan, nagmamadali na ako. Medyo magulo itong kusina. So, ayan na. May tira pa dito. At ito, mga farmer. Wow. Yan po yung ating isi-serve mamaya. Ayan. Medyo ano pa ng konti. Need more improvement. Pero, perfectin natin yan. Hindi naman perfect, pero aanuhin pa natin yan ng mas, uh, ano, uh, May mga kailangan akong uh, ulitin, corrections ba. So, pero okay na to, masarap na. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at laing-laing.